Good day mga paps, ngayong araw pag-usapan natin yung gastos natin dito kay Dream. Kung ano yung current na build niya, isa-isahin natin yung bawat pyesa kung tagma magkano. Actually, karamihan sa mga request kasi dito is yung dual shock conversion tsaka yung rear disc brake. Pero para minsana na, i-reveal na natin kung magkano lahat yung nagastos sa lahat ng pyesa, kung ano yung build niya ngayon. Okay? Tara! Okay, simulan natin ngayon mga paps dito sa ating disc brake. Itong disc brake natin ay Delkevic na two hundred sixty millimeters. Ang presyo niyan is three thousand two hundred. Uh, delayed four pot na C N C type kasama yung bracket, um, six five lahat-lahat. G R five na titanium bleeder ito mga paps. G R five po yan, um, seven hundred fifty. Tapos C N C na bolt calipers ito. Hindi ko nakabisado kung magkano yan kasi tabi-tabi binili yan. Tingin ko nasa one hundred per piece siguro yan or more than, pero gawin na natin siyang one hundred per piece, so two hundred pesos. Tapos yung axle natin na C N C, ito, yan. Ang kamukha na axle na yan mga paps ay yung sa P C X or sa Wave. Ang presyo po niyan ay three hundred eighty pesos. Tapos yung C N C bolts na sa bracket, yung C N C niyan, tsaka ito, nasa ano yan, one hundred thirty. Sa Shopee ko po nabili yan. Tapos yung tire cap natin na G R five din, titanium. Ayan mga paps. Kabilaan yan, ang presyo po niyan ay three hundred fifty pesos. R C B na S P eight hundred na mags, yan. So kabilaan, syempre, pares. Um, ang presyo niyan is five thousand four hundred twenty-four. So nabili ko siya sa Shopee, kasama na yung shipping fee and um, ano dyan, discount. Yung gulong natin, ito, dual sport na Michelin Anakee Street. Ang presyo niyan ay five thousand three hundred fifty-five. Tapos ang next naman natin ay yung front fender. So mas maporma siyang tignan mga paps, mas malapad siyang tignan. Ang presyo niyan ay five hundred forty-nine. Sa Shopee ko lang din po binili. Tapos yung front brake hose bracket. Yan. So ang presyo niyan ay eight hundred three. Yan. Tapos yung front brake hose naman natin. Yan. Um, Adeline po yan na hose. Ang presyo niya is one thousand nine hundred forty-six. Yung mga C N C na bolts ng fender at hose, it, ito, yung mga yan, one hundred twenty. Tapos yung mini driving light naman natin, luma na tong mini driving light mga paps, hindi ko lang kikita nyo pa. Ayan. So nasa ilalim siya, maliit lang, kabilaan. Ang presyo po niyan is three thousand. Kasabay ko na pina-install dyan yung P I A horn na three thousand pesos din. So six thousand siya na package sa isang gumagawa dito sa amin. Tapos custom na daytime running light. Ayan mga paps. So tatlo yan. So kabilaan, ganun din. Ayan. So ang presyo niyan is one hundred one. Pagdating pala sa installation natin mga paps, hindi ko na muna isasama pala yung mga labor dito. So pure materials lang, tsaka yung iilan na shipping fee ng mga item. Ayan. Sunod natin dito yung front side panel na carbon hydro dip. Hindi po legit na carbon yan mga paps, no, kasi sobrang mahal ng carbon na legit eh. So sa ngayon, hydro dip muna tayo. Ang presyo niyan ay five hundred forty-nine. Okay, tapos yung Honda signature na logo na acrylic, um, two hundred pesos. Tapos yung headlight mask natin mga paps na hydro dip na carbon din, ayan, six hundred nine pesos naman yan. Tapos dito na naman sa may bandang itaas, ayan mga paps, yung front top cover natin, nine hundred ninety-nine or one thousand pesos. So yung mga nabibili kong yan mga paps, iisa lang na shop yan sa Mokoto. Sa Shopee ko lang din binibili. Okay, next, ito naman brake master natin na Adeline, um, P X eighteen. So pares yan guys, pareho silang may fluid tank kasi nga, uh, disc brake na tayo sa likod. Ang presyo po niyan ay ten thousand. Tapos sa ilalim niyan mga paps, itong kaliwa hindi ko ginamit yung stock niya kasi mahaba kasi yun eh. Pababa yung dating kasi nung pang taillight switch niya. So pinalitan ko yan ng generic na L-type na taillight switch na nagkakahalaga lang ng eighty-eight pesos. Yan. Mura-mura lang yung mga paps. So tiyempuhan na lang kung makatiyempo kayo ng mga naglilik na ganyan. Pero kadalasan okay naman eh. At least L-type yan, mas malinis. Hindi na kailangan ng pahaba para at least hindi tatama dito sa may fairings. Okay? Next naman tayo, yung vision switch. Ayan mga paps. So ang vision switch naman natin ay nagkakahalaga ng one thousand six hundred thirty pesos. So may horn, may signal light, merong sa headlight, low beam and high beam, tapos spark light, tapos passing light.
So one thousand six hundred thirty yan. Tapos yung left and right na head cap, ito mga paps. In-order ko yan from overseas. Legit siya na Honda. Conversion yan ng A B S style na click. one thousand four hundred fifty-seven ang presyo. Tapos yung front shell, ito, ang front shell is eight hundred one pesos. So dahil nga na A B S conversion tayo, iba na ang front shell natin. Bumili ako ng Honda sticker na nagkakahalagang two hundred sixty-five. So maramihan naman yan mga paps, iba-ibang sizes. Yung head shell cover o yung pinakabatok mga paps dito. Ito, yung pinakabatok ng motor. Pasensya na mga paps ha, medyo dumidilim na pero tuloy lang natin. Medyo, may, uh, kita pa naman. Ayan mga paps, nag-switch na ako sa low light na mode ng camera. Ayan, medyo mas malinaw. So ito, ulitin ko, itong batok natin dito nagkakahalaga ng seven hundred fifty-seven. Tapos itong speedometer, syempre, uh, iba na rin po yan, five hundred ninety-nine. Tapos nakahanap din ako sa Shopee ng sticker para dito. Yan. Ang presyo po niyan ay fifty-seven pesos. Tapos yung side mirror natin mga paps, ayan. So Street King po yan na V eight, version eight. Presyo po niyan is five hundred twenty-five. Yan. Tapos yung, yung bolts po niyan, C N C din. Yan, kabilaan. Ang presyo niyan ay two hundred twenty-one. Tapos Motowolf na bracket, kabilaan. So mapapansin niyo mga paps, dito, dito ko nilalagay yung cellphone holder ko. Tapos dito naman yung sa camera na bracket. So ang presyo po niyan ay two hundred eighty-four. Tapos yung handle grip natin na high desk, kabilaan, kulay brown. Ang pangalan po niyan is Tourer. Ang presyo niyan ay six hundred eighty-five. Tapos yung bar end, ito luma na tong bar end ko, hindi ko pa pinapalitan. Yung mga yan mga paps. twenty twenty-three pa yung mga bar end ko na yan. six hundred sixty-nine ko nabili sa Shopee. Okay, tapos dito naman yung stainless na hook. So nandito pa rin yung stock, kasama pa rin siya, pero may extra na dalawa. So ang presyo naman niyan ay two hundred eighteen. Tapos yung floor mat natin, ito medyo luma na rin, hindi ko pa pinapalitan. So ang presyo naman niyan ay eight hundred seventy-nine. High desk din yan. Ayan. Okay, next mga paps, dito naman tayo sa center stand and side, side stand. Ito, side stand and center stand na stainless para hindi mangangalawang, hindi magi-stuck. Ang presyo po niyan ay three thousand five hundred, hindi po kasama shipping fee. Tapos next naman, itong air scoop na carbon hydro dip din. Ang presyo niyan ay four hundred forty-nine. Yan, kabilaan po yan. So maganda yan kasi nga ang, ang theme natin dito ay carbon type yung straight ng motor. Ang next naman natin mga paps, itong Smoke Deluxe na seat. Ito medyo matagal-tagal na rin to, hindi ko pa pinapalitan. Pero ang presyo po niyan ay three thousand five hundred sixty. So maganda siya, camelback. May touch siya ng carbon din dito. Ayan. Ayan o, mapapansin niyo mga paps. Kaya bagay na bagay siya sa ano natin, sa build. Tapos, ano pa ba? Yung repaint. Oo nga pala mga paps, yung repaint natin ito. So ngayon, ang kulay po na yan ay tinatawag na Millennium Jade. So inspired po siya sa Nissan G T R na, na car. Ayan.
So baka nagtataka kayo mga paps, uh, bakit pinalitan ko yung kulay niyan? Kasi diba nung last time na nag-release tayo ng upgrade nung October, um, ang kulay po niyan ay gunmetal gray. So bakit ko siya pinalitan ng Millennium Jade? Kasi nagkaroon tayo ng kamote moments mga paps na uh, meron kaming binabiyahe nun na specific na lugar dito lang sa area din namin. Kaso nahulog kami dun sa lubak. Ayun. So pagkahulog namin dun sa lubak mga paps, um, dun na ako na out of balance. Kasama ko pa nun si Missus So na out of balance kami, uh, nagkaroon ng impact itong kanan na parte. So pag naka sitting position tayo mga paps, ito kanan siya. So dito kami sa kanan bumagsak. Kung makikita nyo dito mga paps, ayan oh, may gasgas. Hindi ko pa napapalitan nga eh. So itong brake master din natin, may gasgas na rin yan. Tatry ko na lang yan ipa-metal polish para pumino pa ng konti, luminis. Tapos yung bar end, ayan, may konting gasgas din. So yun mga paps, nagkaroon siya ng tama dito. Tapos dito sa katawan, ayan. Yeah, charge to experience mga paps. Um, hindi ko natansya yung lubak, pumasok yung gulong. Paglabas ng gulong doon sa lubak na yon, dahil medyo mabagal lang kami, kaya nahulog kami doon eh. Pagkahulog namin, pagkalabas ng gulong, out of balance na ako, kaya ayun, bagsak. <laughs> Yun lang mga paps, share ko lang. Uh, okay, sige, proceed tayo mga paps. Ang next naman natin ay yung click logo na acrylic. Ayan mga paps, ayan o. Instead na sticker, so acrylic siya, para siya naka-emboss. Ayan. So ang presyo po niyan ay two hundred forty para sa click pares, tapos one hundred sixty naman para dun sa one sixty. one hundred sixty-four I mean. Next naman mga paps, itong ating alloy bracket. Ito, lumang bracket ko na to mga paps. Alloy lang ito. Hindi to advisable na lagyan ng top box. Meron ako separate na bracket para sa nilalagyan ng top box natin. Ito papakita ko dyan. Ayan. Pure metal naman yan. Tsaka mabigat talaga siya. So yan yung ginagamit ko pag nagbibiyahe kami. Pero kapag daily use ko lang ito, pinapalitan ko siya ng alloy para magaan lang. At tapos may konting forma na rin siyang additional. So nabili ko yan ng one five. Crankcase repaint. So imbes na yung usual lang niya na kulay, pina-glossy black ko siya, worth three hundred pesos. Tapos yung C N C bolts na yan, mga paps, ayan kung makikita nyo. Ayan. Nabili ko siya sa Shopee ng seven hundred three pesos. So yung mga iba kong mga bolts paps na C N C, ito tulad niyan. Tapos ito hang na umbrella type. Tapos yung mga body bolts na Uh, C N C din yan, yung mga yan. Pasensya na mga paps, hindi ko na masasama sa listahan yung mga yan dahil hindi ko na matandaan kung tagmamagkano sila. Random ko lang kasi binili yung mga yan pag napapadaan ako doon sa shop na binibilhan ko ng C N C bolts. Um, isama na rin natin mga paps yung J V T natin dito na set. Okay, yung panggilid natin. So J V T clutch lining one eight forty-nine, clutch bell one thousand nine hundred forty-nine, um, J V T flyball na two hundred nineteen, clutch spring na one two R P M two ninety-nine, tapos yung center spring na four hundred forty-nine yan. So full set yan mga paps na, um, J V T. Pero yung belt niya mga paps, stock na Honda. Carbon hydro dip din na air filter worth six hundred sixty-nine. Tapos meron din siyang mga C N C bolts. Ayan mga paps. Naka C N C bolts din yung set niyan.
Worth four hundred thirty-six. Tapos E S P na acrylic, yan, one hundred fifty-six. Tapos sa taas muna tayo mga paps, ito palang rear taillight na carbon, ito, mapapansin nyo, yan. So hindi kasama yan sa outer fairing na pinarepaint ko. Worth three hundred ninety-nine pesos. Tapos next naman tayo mga paps, rear fender carbon. Yan, tatlong set ito mga paps. So itong taas, itong gitna, tapos itong sa may baba. So sa Shopee lang din yung nabili, worth, um, six hundred forty-six. Tapos stainless na bolt plate, yan. So malaki siya, para siyang allen pero palalim naman siya. Hindi ko alam anong tawag sa ganyan na bolt, pero yun, nagdadagdag naman siya ng accent na stainless makintab para malinis tignan. Signal light guard or protector, four hundred nineteen pesos. Ayan mga paps. Ayan. So pinili ko to kasi this coming months magka-camping kami and medyo nagdadagdag siya ng konting accent pagdating sa adventure. Ayan. So bagay naman siya mga paps para sa akin, ano. N S A Performance na radiator cover. Meron siyang spinner. Ayan. Ang presyo po niyan ay nine hundred seventy-seven. Tapos A R M na radiator cap. Before kasi A R M yung nandito ko mga paps, pero pinalitan ko na. Kaya A R M yung set na yan eh. So itong A R M na natira, itong radiator cap worth three hundred ninety-nine. Tapos A R M din na oil cap. Ayan mga paps, nakikita nyo pa ba? Ayan. five hundred fifty-one pesos. Yun. Tapos next naman, ang J V T pipe natin mga paps. Ayan. Worth five thousand two hundred five. Tapos nung, ayun nga mga paps, nung bumagsak nga kami, nagkaroon ng damage yung heat guard. Kaya nagpalit na ako ng heat guard na carbon hydro dip din, worth one thousand seventy-nine. Tapos yung C N C bolts niya na two pieces, itong dalawa, yan. Hindi ko na rin alam magkano yung mga presyo ng mga yan mga paps, pero sabihin na siguro natin na one hundred, ganyan, two hundred. Tapos yung bolt pipe mga paps, ayan, ito, yan. Tsaka itong nasa baba. Alam ko nasa one hundred fifty yata yung bili ko dyan sa shop sa amin. So sabihin natin three hundred. Tapos itong maporma natin na, uh, dual shock, uh, Profender Air Series three hundred fifty millimeters. Ang presyo po niyan ay fifteen thousand. Hindi kasama shipping fee. Tapos C N C bolts, ganun din. Siguro tig one hundred yata yan. Sige. So gawin na natin two hundred pesos yung dalawa. Tapos P C X one sixty na tire hugger, carbon hydro dip din mga paps, five hundred ninety-nine. Yan. Okay, dito tayo sa disc brake naman mga paps. Sana makita nyo pa, no, padilim na talaga. Medyo late na kami nag-shoot. So ang presyo po niyan ng Adeline two pot caliper natin is three thousand eight. Tapos caliper bracket, um, saan na ba yun? Ito. Yan, yung bracket na yan na pang P C X one sixty, one hundred twenty-nine. Yung mga C N C bolts, ito, Yan mga yan paps. Tsaka ito, one hundred fifty-eight and two hundred eighty-four. Ayan. Tapos doon sa may disc naman mga paps, meron tayong spacer dyan. Hindi ko lang kung makikita pa ba. Basta merong spacer dyan in between sa mags tsaka sa disc. M eight na spacer, one hundred ninety-one pesos yun. Tapos yung rear disc natin na yan, two hundred forty millimeters yan mga paps. Ang presyo po niyan ay one thousand nine hundred. Tapos yung disc bolt na set niya ay three hundred fifty-one. Tapos yung rear brake hose natin, ito napag-usapan naman natin to before sa upgrade natin. Ang presyo po niyan ay four thousand three hundred fifty kasama yung mga, uh, holder. Ayan o. Ito yung part na to. Ayun, uh, pinalitan ko na rin pala ang ating, um, swing arm. Ang swing arm po na yan ay pang P C X one sixty. So nagkakahalaga po yan ng three thousand in order ko sa Honda three S Shop. Yung next natin ay yung Iridium spark plug. Pinalitan ko siya. Hindi na po yan stock. Ang presyo po niyan ay one thousand one hundred forty-nine. Tapos last year or last two years pala, um, kasi ang version po natin dito ay Click one sixty natin ay twenty twenty-three version. So pinaremap ko siya one thousand five hundred pesos. No, nagpalit ako noon ng pipe na Akrapovic or Akrapovic. Yan. So yun lang mga paps, uh, hindi ko na matrack kung magkano yung total. Basta yung mga C N C bolts natin, body bolts yan. Yung sa mga tire hugger na bolts, hindi ko na masabi kung magkano, pero hayaan na muna natin yun. Basta ang estimate na total ko dito, lagay ko na lang sa edit. Ito, i-publish ko dito sa video kung magkano. one, two, three, ting! Ayan. <laughs> Ayan mga paps, yung na-estimate na total, hindi kasama yung mga shipping fee, hindi kasama yung mga labor. Iilan lang yung shipping fee na nakalagay dyan, pero labor as in wala nakalagay na labor dyan. Tapos syempre, hindi rin kasama dyan yung history ng upgrade natin dito kay Dream, kasi nga before, hindi naman ganito ang itsura niya. Nagkaroon pa to ng version one. Ito, papakita ko sa inyo mga paps. Ayan. Tapos nag version two ako. Ito, nung anniversary. Tapos nag version three ako, which is na-release noong October twenty twenty-four. Ayan. Yan, tapos nagkonting upgrade na ngayong twenty twenty-five, ito na ang final. Okay? So happy ako mga paps na ito yung build natin ngayon, yung kulay niya, bagay na bagay ito sa camping, sa nature. Ayan, Millennium Jade. Tapos hindi siya masyadong, anong tawag dito? Hindi siya masyadong common na color. So ayan, medyo unique yan pag nasa daan tayo. So sa mga gusto rin magpakulay mga paps, sabihin niyo sa mga magpipaint sa inyo, Millennium Jade. So maganda siya mga paps, ayan.
Yun lang mga paps, gabi na. Ayan to, kasama ko pala si Esme. Pasensya na, medyo gabi na kami nag-shoot ngayon. Um, hinabol lang namin kasi sayang yung pagkakataon na makapag-record ako ng ano pa, ng malinis-linis pa si Dream, ang hindi pa siya talaga bugbog. Yan, kasi this coming mga linggo, mabubugbog na to eh. So yun lang mga paps, maraming maraming salamat po palagi sa suporta, sa mga natututunan ninyo kahit papaano, sana meron man. Maraming maraming salamat po sa pagbabalik nyo sa aking channel. So yun lang mga paps, uh, hanggang sa muli nating biyahe, yung mga vlog natin, re-release natin soon. So siningit lang muna natin to. Okay mga paps, maraming maraming salamat po. Uh, ride safe always and peace out.